Yung pinalo mo na lahat ng star sender. Ang problema, wala pa rin nagsesend ng stars sa'yo.
Oh no!
Alam mo kung bakit? Eh kasi wala kang ginagawang magandang content. Kasi po mga lodi, ang stars ay token of appreciation. Sinesend po yan sa atin ng mga star sender dahil na-appreciate po nila yung ating mga ginagawang effort sa paggagawa ng content or kung ano man yung ginagawa natin dito kay Facebook as a content creator. Kaya naman kung wala kang ginagawa quality content, ay wala talagang makaka-appreciate ng iyong mga post para magbigay sa'yo ng stars. Kaya kung gusto mo makatanggap ng stars, kinakailangan mo mag-effort para makuha ang atensyon ng iyong mga viewers nang sa ganon kapag ka na-appreciate nila yung iyong mga content, ay maaari ka nang makatanggap ng stars. Okay?